Ganun pa man, kagaya ng sinabi natin dito, pag-usapan natin at ibubuking natin kung paano magpaawa effect itong idol nila. Idol nila ito kasi hindi nyo naman idol ito. Kaya bibigyan natin ng reaksyon yung kanyang video, pero bago yan, panoorin muna natin ng sabay-sabay. Video, pasok!
Po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Nandito po kami ngayon sa lilipatan po namin. So, sa umaga pong ito, kami po ay mag-aayos muna dahil nga sa ito pong aming lilipatan, eh medyo sira na po. Yan. So, doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong puso. So, pansamantala po, eh, nandun po muna yung aking mga anak sa aking